Habang ako ay nagbabasa ng comments dito sa post ko kahapon about Tito Mars, may mga nabasa ako. Sinasabi nila dito, kamukha ko daw si Tito Mars. Diyos ko naman. Nakakainis, nakakaasar, nakakagigil. At sinabi pa ni Ivy Mendez na gayahin ko daw si Tito Mars. Imposibleng gagayahin ko yon. Ayoko doon, banas na banas ako doon, inis na inis ako doon, hindi ko yon gagayahin.
<laughs> Mga ate, may nag-challenge sa akin na kumain daw ako ng fried chicken na nabibili sa kanto. Ito siya, tag fifteen pesos isa mga ate. Dirty fried chicken ito eh. Mura na, madumi pa. Lagyan natin ng ano, ng liquid seasoning at saka ketchup para masarap. Dirty fried chicken ito. Magmahal kayo ng, ng nagtitinda ng manok sa kanto. Kasi mantika nga, hindi pinapalitan. Ikaw pa kaya. Lalagyan na natin ng, ng liquid seasoning. Ayan, ayan. Mga ate, tulungan niyo ako. Nakakaloka, ito yung kakainin natin. <laughs> Ito ketchup. Tapos dapat may soft drinks tayo mga ate. Dapat yung baso natin maganda. Hindi dito. Ilagay natin itong ano. Yan, ganito dapat. Yung baso natin dapat mamahalin. Ayan. At dapat may straw. <laughs> Lasang palamig. Kainin na natin. <laughs> Dirty fried chicken, mura na, madumi pa. Basta tandaan nyo, magmahal kayo ng nagtitinda ng manok sa kanto. Kasi hindi pinapalitan yung mantika. Ikaw pa kaya, di ba?
Kinaya si Tito Mars na. Pero ito, legit, masarap talaga to. Dirty fried chicken. Araw, ah, halos siguro mga mga three times a week, mga ganito lagi ulam ko. Dirty fried chicken. Kasi fifteen pesos lang siya. Okay na rin pan, uh, pang ulam. Kasi manok pa rin yan. Yun nga lang, medyo ano, medyo, medyo off sa part na syempre hindi healthy kasi yung mantika talaga hindi pinapalitan, di ba? Kapag bumibili kayo ng mga fried chicken sa kanto, di ba, ano, di ba ang itim na mga mantika kasi hindi talaga masyado pinapalitan. Hindi talaga masyado pinapalitan yung mga mantika sa ano, hindi masyado pinapalitan. Yun lang guys, uh, ginaya ko lang si Tito Mars at uh, yun, ginaya ko lang yung kabaklaan niya. <laughs> Ah, uh, yun. Marami bakit kasi bakit kasi sabi niyo kamukha ko si Tito Mars? Hindi ko naman kamukha yun. Ano ba naman kayo? Sana hindi masarap ulam niyo. Ubusin ko na itong kinakain ko ah.